Wala panumbalinga karon sa Malacañang ang mga saway nga credit grabber si President Bongbong Marcos Junior Kini human sa pagbisita sa presidente niadtong miaging semana sa Davao City aron magpahigayon og inspeksyon sa Bucana Bridge. Sumala kang Palace Press Officer ug Undersecretary Attorney Claire Castro nga dili kini patulan sa Malacañang, labi na kung nagikan lamang sa kilid-kilid. Gipunto sab ni Undersecretary Castro nga ang importante na human kini ilawom sa administrasyon ni President Bongbong Marcos Junior Klaro matod pa nga katungdanan lamang sa presidente nga siguruhong matiwas ug mapuslan sa publiko ang maong proyekto. Atong paminawon ang tipik pamahayag ni Attorney Claire Castro.
Sino po ang bumabatikos? Sino po ang nagsabing credit grabber? Parang wala po tayong nadinig na gano'n. Wala po tayong, wala, wala akong konteksto. So, kung hindi natin alam kung sino nagsabi at ito ay sa tabi-tabi lamang, hindi na po natin ito dapat pansinin pa muna. Dahil alam naman po natin, sa ngayon po, ang sinabi po na Bucana Bridge ay uh, natapos po sa panahon ni Pangulong Marcos Junior